Hi guys! Good morning! Happy Wednesday! <laughs> So, tapos na kaming kumain ni Hans ngayon. Actually, late na eh. Mga 10 o'clock or mag-11 na rin siguro. Pero ngayon lang ako nag-record, nag-film kasi nga, wala lang. <laughs> Kasi nga, ewan ko din ba? Feeling, wala ako sa mood kanina mag-record. Feeling ko, mas mapapabilis yung trabaho ko kapag hindi ako nag-film. Pero, alam niyo yun, gusto kong maging habit talaga yung pag-film ng mga ginagawa ko, ng mga ganap dito sa bahay habang wala si Hans. Kasi, minsan gusto ko din nakikita yung mga, ito pala yung ginagawa ko dati, ito pala yung mga nangyayari nun, basta ganun. So ngayon, ang gagawin ko na, maglilinis na tayo kasi sobrang gulo dito sa kusina. Tapos na akong magluto ng breakfast, nakapag-breakfast na din kami. Hindi ko alam kung magla-lunch kami ni Hans. Depende kung <laughs> gutom siya. Pero gagawa din ako ng Shanghai. Gagawa ko ng Shanghai pero ang gamit ko, yung sausage. Ayaw na kasi ni Hans nung sausage na yun. Nagsawa na siya. Ito-try ko siyang magustuhan ni Hans ulit by making Shanghai. Sana mag-work. Pero bago yon, kailangan ko talagang maglinis kasi tignan nyo ha. Ayan, guys. O, tignan nyo naman yung <laughs> yung kusina namin ngayon, diba? Napakadaming kalat. So, ang breakfast namin kanina, gumawa lang ako ng fried chicken, tapos aglio olio, at saka toast. Yung toast as in toast lang. So, medyo mabilis nga yun kanina. But anyways, ang dami ko pa rin nagamit. Alright, so. <laughs> Hi guys! So ayun, nakapaglinis na mi dyan. <laughs> Nalinis ko na naman yung kusina namin. Siyempre, pag malinis na yung kusina, magkakalat ulit tayo. <laughs> Gagawa ako ng Shanghai nga. Tatry kong gawing Shanghai yung sausage na ayaw na ni Hans. Well, yung sausage, masarap siya guys. Lasa siyang Vienna sausage. Yun nga lang kasi, meron yatang time na yun na lang yung kinakain ni Hans dito. So, sa busy niya sa work, hindi na din siya nakakakain ng, alam niyo yun, gusto niya. So, kung ano na lang yung madali at available, yun na lang yung kinakain niya.
So, <laughs> ayun, nanawa na siya sa sausage. Kaya ngayon, ayaw na niya as much as possible na kainin din yun. Pero sa akin naman, sayang. Since yun na lang din naman yung natitira, alam mo yun, gawa na lang natin ng paraan na maubos na lang siya na hindi natin siya tinatapon. Buti na lang guys, meron ng Filipino store dyan sa town. So, hindi na namin kailangan pumunta ng Hamilton para lang bumili ng Shanghai wrapper. Kailangan kong magdikdik nitong <laughs> paminta. Kasi naubos ko na yung isang box ng dinikdik kong paminta. So, ayan. May dinikdik na tayong paminta. Gawin ko na yung palaman ng Shanghai. So, ito yung sausage, guys. Aalisin ko na lang yung ano niya. Pambalot niya. Ang bango nito. Lasa siyang Vienna sausage. Pero yun nga. Nanawa na kasi si Hans. Tapos, ano siya, hindi siya mataba. Meaty siya talaga. Purong meat halos yata. Ewan ko ba. Start na tayo magbalot. Cutie cute cute lang talaga, guys. Bite size ni Hans.
Init.
Amoy pa lang sausage na. Gusto na.
Hindi, na-realize ko lang, ba't kaya may asa kaya yung sausage kanina? <laughs> Ah! Kainit!
Kaya nga binigyan po kita ng fork, baby po.
<laughs>
<laughs> Lasang ano?
Masarap!
<laughs> Alam mo lang na naka-video ka eh.
Masarap nga.
Itutuloy ko ba o wag na?
Masarap naman, baby. <laughs>
<laughs> Ano nga?
Masarap nga siya, pero alam mo yun. Kasi nga sausage nga siya.
Sausage pa rin siya.
Ilang taon na ako kumakain sausage na yan.
<laughs>
<laughs> Pero masarap.
Patikim nga.
Ito maliit.
Ito na.
Masarap siya. Nilagyan mo ito ng paminta, no? Masarap.
Masarap.
Yun nga, alam mo talagang tayo ng sausage. Hindi ba kasi maubos-ubos? <laughs>
Nakapasok na si Hans kasi 2 p.m. na. So, kaninang 1 o'clock pumasok na siya. Tapos, tinuloy ko na tong ginagawa ko dito sa mga sausages. Gumawa ako ng ang tawag dito? Skinless longganisa. So, tapos ko nang gawin yung mga Shanghai. So, ayan. Para naman hindi, alam niyo yun, syempre iniiwasan nga natin yung manawa si Hans dito sa sausage. Kung puro naman Shanghai, baka manawa naman siya sa Shanghai. Bulol talaga ako, <laughs> guys. Sorry. Gumawa ulit ako ng, ano, hindi ulit, trinay ko gumawa ng skinless longganisa. So, hindi ko alam kung masarap ito kasi hindi ko pa talaga, never ko pa na-try gumawa ng skinless longganisa. So, ngayon pa lang ako gagawa. Bukas natin malalaman kung okay to. Samahan niyo ko habang gumagawa ako. Medyo tricky tong ginagawa ko ngayon kasi normally, ang alam ko, ang ginagamit para sa skinless longganisa ay yung wax paper. Kaso wala akong wax paper. Wala kaming wax paper. Meron lang kami cling wrap at saka aluminum foil. So, pinili ko syempre yung cling wrap. Kasi baka pag aluminum foil yung ginamit ko, baka may matira. <laughs> May maiwan doon sa longganisa. Kaya eto na lang.
Ganun lang. Hindi ito tutorial, ha? Kasi ngayon lang ako gumawa <laughs> nito. Alam nyo naman ako, maisipan ko lang, ganun. If i-freezer, hindi naman if i-freezer. I-refrigerate pa itong karne ng parang 2 hours bago siya i-mold. Kaso, ayokong maghintay. Kaya, i-mold ko na siya agad. Alright. Meron tayong 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Meron tayong 15 pieces ng skinless longganisa. Okay. So, maglilinis na ulit ako dito pero i-freezer ko muna to. Maaga ako nagluto ngayon. Nagluluto ako ng sinigang at saka rice. Hi guys! So ayun, hapon na. Actually gabi na. 6, ano oras na baby?
6:30.
6:30 na, pero yung araw nandun pa lang sa taas. <laughs> Nanggaling na din kami kanina sa town kasi nga sinamahan namin yung isang kasama sa farm ni Hans para mag-grocery. Kaya nag-grocery na rin kami ng konti lang, konting-konti lang kasi sobrang dami pa nung mga stocks namin. Anyways, yun lang. Hi everyone! Welcome to my vlog! So good morning! Happy Friday! Masaya ako kasi marami yata tayong araw ngayon. Yung mood ko minsan nakadepende sa climate dito sa bahay or dito sa barangay namin. So, since sobrang gloomy, sobrang rainy, ganon. <laughs> Minsan aaraw mga 5 minutes tapos uulan ng mga isang oras or 3 oras, ganon. Ay, anyways, mukhang marami tayong araw ngayon, kaya Nire-recharge ko na yung katawan ko, yung sarili ko, yung mindset ko. Nandito ako ngayon sa tapat ng araw para, ewan ko ba, dati naman hindi ganon. Siguro kasi maraming araw sa Pilipinas, no? So, ayun guys, feeling ko masyado pang maaga para sa mga dandelions kasi naka-close pa sila. Pag dito kasi sa kitchen, tapos tumitingin ako dyan sa may paddock, nakikita ko sila agad. Pero ngayon hindi pa. Ibig sabihin, naka-close pa sila. So, change of plan. Instead na pancakes yung gagawin ko ngayon, i-reheat ko na lang yung ulam namin kagabi. Tapos magre-rice na lang kami ngayon. Ay, <laughs> nilalamig ako. So, maglalagay ako ng baby beans at saka ng spinach doon sa ating nilaga. Tapos, ito nga pala yung mga skinless longganisa na nagawa ko. Guys, tignan nyo naman. Kung ito yung proof na wala talaga ako sa, ayan o. <laughs> Wala talaga ako sa tamang mood kahapon. Kaya sabi ni Hans, huwag ka na muna maghugas. Sabi niya ganun, bukas na yan. <laughs> Napaka-understanding ng asawa ko. Pero yun, sobrang dalang nitong mangyari ha. Kasi ayoko din talaga yung pagising mo, meron ka pang huhugasan. Ayoko nang ganun. Pero ngayon <laughs> meron tayong ganito. Kaya ayusin ko muna to. Hi guys! So, <laughs> ano na, tanghali na. Ngayon ako lalabas kasi ngayon nakabuka yung mga dandelion. So, gusto ko kasi nakabuka sila. So, hindi na natuloy yung pancakes ko pero mag-harvest pa rin ako ng dandelion. Tapos, isasama kong i-harvest, itry kong i-harvest pati yung mga cherry blossom. So, samahan niyo ako.
So, ito yung mga na-harvest ko na dandelion. Hindi ganun kadami kasi itatry ko pa lang siya ngayon. So, gagawa na lang ako ng tsaa. Cute! So guys, yan yung na-harvest ko na cherry blossom naman. So, nasa ilalim yung mga dandelions. Sobrang lakas nga lang ng hangin. So, kung medyo gewang, ano yun, nakagewang <laughs> kayo. Kasi nga hindi pantay yung paa ng tripod. So, yan yung pinaka-stable <laughs> na pwede or else, mabubuwal na naman yung frame. Anyways, nandito ulit ako sa may medyo mababang part ng cherry blossom. Sorry na lang ulit kung medyo malakas yung hangin. Malakas talaga yung hangin ngayon. Medyo windy siya. Actually, hindi medyo. Windy talaga siya hanggang 10 p.m. mamayang gabi. So, hi guys! So ayun, nandito na ako sa loob. Pumasok na ako kasi nga sobrang lakas ng hangin sa labas. Ay! Pero ayun, nakakuha naman ako, nakapag-harvest naman ako ng konting dandelion at saka sobrang daming sakura. Etong sakura na to, hindi siya yung usual, paano ko ba sasabihin? Sobrang daming types ng sakura. Tapos, nito lang namin na-realize ni Hans nung nag-bloom siya na sakura pala yung nasa harap namin. <laughs> As in, sobrang daming sakura sa harap namin. Pero hindi naman yung sobrang, alam mo yun, pwede siyang pang Sakura Festival. Pero yung hindi lang iisang puno yung nasa harapan namin. So, natuwa ako kasi nandito lang pala siya. Anyways, ito yung mga sakura na nakuha, na harvest ko. So, puti siya, no? Pero meron siyang pinkish dun sa loob. So, hindi ko talaga sure kung anong variety to ng sakura. Pero alam ko sakura siya. Kasi meron tayong sobrang daming types ng sakura. Parang 12 yata yun. Hindi ko sure. Pero yun nga, yung Laging ina-advertise yung pink. Pero eto, faint lang yung pagka-pink niya. Tapos sobrang bango. Ito yata yung ginagamit yata daw na para sa mochi. So, Pero ngayon, gagamitin ko siya para sa vase. <laughs> Kasi walang flower yung vase, so etong sakura ang ilalagay ko. Grabe guys. Ang bango niya. Kaninang nasa labas ako, I mean, hindi ko siya naaamoy. Kasi sobrang lakas ng hangin. Grabe, yung mga petals, oh, hinahangin. Kaya kalat-kalat yung petals ng sakura dito ngayon sa lawn namin. Pero, ayun nga. Hindi ko naaamoy yung bango niya. Alam niyo yun? Pero nung dinala ko siya dito sa loob, ang bango. Hindi naman yung mabango na matamis na mabango. Alam niyo yung close to papaya. Pero sobrang faint lang. Or baka mali ako. Hindi ko sure. Baka mali yung interpretation ng ilong at ng utak ko. Pero parang ganun yung amoy niya na sobrang faint lang. Nakakatuwa. So, pumutol ako ng ilang tangkay para kahit hindi ako lumabas, may sakura sa paningin ko. Nakakatuwa lang. Sobrang faint lang. As in, faint pa sa baby pink yung pagka-pink niya, no? Kita nyo naman eh. Or hindi. Basta. Mostly white yung kulay ng bulaklak niya. Pero meron siyang konting pink. Guys! Sobrang cute! May palaglag pa siya dyan. Oh. May palaglag na sakura dyan. Bango. So, ayun. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dito sa mga to. Ayun si Hans. <laughs> Nagtatago. <laughs> Hindi ko na guys alam gagawin ko sa mga to. Kung gagawin ko ba siyang tsaa o gagawin ko siyang pancake. Kaso, kapag ginawa ko tong pancake, sobrang tagal. Gusto mo tsaa, baby?
Ha?
Gusto mo tsaa? Ang bango, guys. So, ibababad ko muna sila sa tubig kaya. Ihiwalay ko na nga muna. Dami nating dandelions actually. Etong dandelions for sure, gagawin ko yung... Hindi ko rin pala talaga alam. <laughs> Pero sure ako, either pancake lang yun or tsaa. Pero mamaya ko na gagawin. Mga kapag hindi na nanonood ng malakas na video yung asawa ko.
Sorry, sorry.
<laughs>
Sorry.
So guys, yan yung mga sakura natin. Tapos ito yung mga dandelion natin. Ang gaganda nila! So lahat yan gagamitin ko. Yung mga matitigas lang ang aalisin ko. So dito naman sa dandelion, aalisin ko lang itong calyx niya. Yan. Pero actually, edible <laughs> naman lahat to eh. So, parang wag na kaya. Char. <laughs> Tinamad. Ang aalisin ko na lang yung mga ano, mga stem niya. Yan. Katulad nito. Pero tinikman ko tong dandelion kanina. Lasa siyang, para siyang may smoky. Ewan ko. Or nutty ba? O earthy ba? Hindi ko alam kung paano i-describe yung flavor na yun. Pero, alam mo agad na bagay siya sa honey. Ganon. Kasi naririnig nyo na naman yung malakas na hangin. <laughs> Akala mo merong ano eh, falls sa labas na malapit. <laughs> Na yung cherry blossoms natin, guys. Ah, cherry blossoms. Ito na yung dandelion at cherry blossoms natin. Nilagay ko na siya sa bottles. Tapos, lalagyan ko siya ng sugar. So, ngayon guys, lalagyan ko na siya ng asukal. Tig 1/3 cup sila.
Naharangan itong cherry blossom. So, lalagyan ko sila guys hanggang dito. Kita nyo ba? Hanggang dito ng water. Tapos ito hanggang dito rin. So guys, ito yung dalawa nating infusion setups. <laughs> Setups talaga. Meron tayong dandelion, tsaka meron tayong native cherry blossom. Tatawagin ko na siyang native cherry blossom. Hindi ko alam kung tama ako, pero parang yan yun eh, based sa pagko-cross references ko. Alright. So yun, antayin natin siya. Actually, pwede na to. After 15 minutes, pwede ko na siyang itry. Yun nga lang, gusto ko siya ng cold. So, hahayaan ko muna siya overnight na mag-infuse para mas lasang-lasa yung lasa ng dandelion tsaka ng sakura doon sa tsaa. So, ayan! Sana maging okay. Balitaan ko kayo.